for des video guys ah, lewat kita nagtatrabaho na liwat ibalot nga trabaho on nagtakukuha kita hugaw hun, hugaw hindi rin hugaw humay nagkukuha kita at humay din nga sako kaya naninikit man yun din sako guys e, kita kay para kita magagsabod pero so, yan ha ah guys kay Ari nagiinuran maratit pa nung kumibagyo signal number 1 Amoy ni guys nabagin tatanggal ko lang ng tsako. Amoy Papa konta ini para diri baka man Papa hunga unta lagi huwat gin huwat ko guys kay para baka di man ruhan ni pagkuan. Ngon kagare tsako baka na ibamani baka pan mong guys amo na ini video oh, ja, eh, diri kita na ang guys kung wala ito postiso kaso na guys na wala yung kao na dan <laughs> amo ini guys nag kita ini baga tinalagod ting baga tanuman eh wala ito man kwartang ipapatin mga gluwag na tanuman <laughs> Salamat na pala ang baga naghatagin ni ako ng gahi. Wow. O, hybrid yun eh. Mga pa niya guys, kumbaga makatsamba kita yun eh, na hybrid. Mau pa yung tiyaturok. Mga kuwan, baga sandag yung tiyaturok yun eh. Kaya nagpawarama ko guys. Wari manurok, ito ay. Amo nga baga nakaramidyo kita ng gahi. Na Sayang ano guys, na akong bagay mga petikan kita pananeru kita tanungin kita tonator kita na guys it it pag baka pag na ginin nga itong punla kay nagdiyodol diligit nagmumurumok ulman ini kailangan ini niya sugaron ron buburob lagong kay pagragrag ini guys ma kukuha ini nagkakamurumok ul mapay mm -hmm. Mapa niti yung baga mapay kumbaga makachamba kita ini guys Ama ni guys nga gin susugad tayo niya guys kay para mag kaburubong ka gini ay kun niya guys sakit mga gamot pagsasag pagraragragan tayo dito ko oh, dito hit tagragan natin guys nakakamurumok sa alit kailangan niya pagbublagon sa nga pala ito atong mga followers